Isang mapagpalang hapon or tanghali sa atin lahat, mga bengbeng. Alas 12 ng tanghali tayo ngayon, mga bengbeng. Ayan, tirik na tirik yung araw. Napakainit. Ayan po, Sir Normandy Farnazo Garcia, Sir Normandy Garcia Farnazo. Ayan po ang inyong unit. Ang ating Taurus A2K Dual Propellant. Pwede siya PCP, pwede siya CO2. Ayan po yung kanyang gauge. So ngayon CO2 yung nakasalpak sa kanya. Ayan po. Then napakaganda, mga bengbeng, wala akong masabi. Napakakinis. Ayan po. So bago natin padala kay Sir Normandy Farnazo. So yung specs po pala nito is 20 inches barrel, then 20 to 30 shots using CO2. Then ganun din siya sa PCP pump. Then ayan po, long tank. Ayan po yung kanyang gauge. Dual propellant, pwede CO2, pwede siya PCP. Single cock pero nasa full swing. Naka BSC black powder 4x16x44. And napakaganda, napakakinis po. Ayan o, solid. So tara, subukan po natin sa 19 meters si grouping test bago natin ipadala kay sir. So ito po, talagang dito chinecheck po natin na yung unit nyo is tumatama talaga at maganda yung kanyang groupings bago i-release. So dito po talagang kapag dumating na sa inyo, naka-zero na po at nasubukan na. Hindi yung pagdating sa inyo dun pa lang masusubukan, mga bengbeng. Dito po, tested na talaga bago ilabas. Gagamitan natin siya ng Astro 18 pellets po. Subukan natin siya ng 10 shots sa 19 meters grouping test natin using CO2. Hindi PCP pump yung ating pinagkarga ngayon. So, tara. Subukan po natin 10 shots, mga beng-beng, sa 19 meters. Yan. Tara, subukan po natin. Sir Normandy Farnazo. Sa mga naghahanap na sidecam, ayan po, available po sa atin yan. Napakalinaw po ating sidecam. Ayan. Tara, first shot po. Sir Normandy Farnazo. First shot. Unang shot. Gawin natin reference shot yung ating unang shot para hindi pa bago-bago yung ating aim. First shot po. Pangalawa. Napakagandang tumama, pellet to pellet po. Pangatlo.
Shit, ganda tumama, sir. Di lumalaki yung butas. Ganyan po kaganda at quality yung ating mga A2K. A2K Taurus Dual Propellant. Pang-apat. Solid, ganda tumama. Di po lumalaki. Kung nakikita niyo po yung ipit, ayan po. Tsaka yung butas ng ipit. Halos kasaliki lang ng butas ng ipit, oh. Panglima na tayo. 5 shots. Pang fifth shot. Ayan. Di ko lang alam kung papasok itong last, pang fifth shot na to dahil medyo na-UP yung bala. Pang fifth shot. Pasok pa rin. Na-UP na yung bala nun, ah. Ganun po kaganda. Pang-anim. Pang-anim na tayo. <laughs> Talaga pumapasok, mga kabengbeng. Napakagandang tumama. Napaka-quality talaga. Pang pito. Pang pito. Solid, kaganda tumama. Tignan nyo, mga kabengbeng. Tignan nyo. Yung ipit. So, kung ulo ng pipit yan, mga bengbeng. <laughs> Puro mata yung tama niya. Pangwalo. Shit, ganda tumama. Wala akong masabi. Pangsyam. Ayun, medyo bumaba. Siguro, bumaba na din yung karga ng hangin, kaya bumaba na yung tama. Isa lang yan, pero yun. So, siguro may ano lang yun. Sabi ko nga sa inyo, kapag nagkaka-flyer tayo, Minsan nasa bala na yon. Pero tignan nyo mga kabengbeng, napakaliit lang yan. Promise man, tignan nyo yung ipit o sipit, ayan, napakaliit. So kung humiwalay man yung isang tama na yon, kung ulo yung pinapatamaan natin, ayun, na leeg pa yung ibon. So yan, napakaliit. Pinakamaliit na daliri mga kabengbeng, ayan, ng aking utol, no, di ba? So tara, lapitan po natin yan, Sir Normandy, para makita nyo kung gaano kaganda tumama ang iyong unit. Napakalinaw natin sidecam mga bengbeng. Sa mga naghanap ng sidecam, available po yan sa atin mga bengbeng. PM lang po kayo. Ayan po ang unit nyo. Tara, lapitan natin. Parang hindi man 10 shots mga kabengbeng. Parang hindi 10 shots yung nangyari dito. Ayan oh, napakaliit lang. Solid. Ito po ay napahiwalay lang siguro. Medyo mabigat or di natin alam kung anong naging cause nun. Pero napakaganda tumama. Ayan po yung ipit oh, napakaliit lang. So salamat po yung mga bengbeng. Napaka-quality ng unit mo, Sir Normandy. Yun muna. Peace out.